Ayun mga boss, ah, magandang umaga. Ayun, um, ngayon na lang ulit ako pala makakapag, ano, makakapag-vlog. Mula nung ano, mahal na araw, ah, ngayon lang ulit naka, ano, nakapag-vlog. Ayun mga boss, ah, start tayo ngayong araw. Up. Ah, ngayon pala mga boss, is ano, ayun, ah, ano ko to kahapon, ayan, pagpatuloy na namin tong ano, itong linya ng sa toilet. Yung, yun, tapos ano pala mga boss, ah, ayun, na uh, start na rin nila kahapon to. Ito, ah, asidadahan nila to. Itong sa may harap na to. Tsaka yung dito sa may ano, sa may gilid. Uh, railing na lang sana diyan, tapos nag bago yung may uh, isip ng may-ari, ano na lang daw, asintadahan na lang hanggang dito sa may ano, sa may biga. Kaya ngayon asintadahan na namin yan, tsaka itong kabilang side.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Ayan mga boss, ah, magandang hapon. Ayan, ah, tapos na naman yung tropa mga boss, ah, medyo maagang natapos kasi nga ano, ah, umulan kanina, lakas ng ulan. Kaya ano, nagpahinga rin ng maaga yung tropa. Yun, yung ano pala mga boss, yung nakaraan na yan, ah, napalitadahan na tong ano, nakantohan na tong sa may ano, yung pinto ng ano, ng toilet. Ano kasi ang ilalagay dito mga boss, yung Uh, aluminum na ano na pinto, kaya pinalitadahan na namin. I, ano, itutornilyo na lang yung ano nun, pinakanghamba mga boss. Dito pala mga boss, yung linya ng ano, ng para sa ano, sa toilet papunta dun sa septic tank niya.
Ano na, ah, okay na, nalagyan ko na to. May ano na yan mga boss, nilagyan ko na rin kanina ng ano yan, ng Vulcaseal. Tapos dito, ayan, okay na rin yung linya. Ayan. Ang ano na lang mga boss, ang, ang kulang na lang dyan mga boss is ano, yung linya ng para sa floor drain pati sa mga laboratory. Pero ano, natiktikan ko na rin, natiktikan na rin namin yan kanina papunta doon. Yun nga pala mga boss, yung abang na P V C na yun is ano, ah, para doon sa ano, sa sa singawan na ito, sa ano, singawan para sa toilet bowl. Di ko lang alam kung ano yung eksaktong tawag dyan. Ah, yan yung ano mga boss, yung singawan para once na nag, ano, nag-flush ka ng bowl is ano, maganda yung daloy ng tubig. Dito nakalagay. Ah, share ko na lang rin sa inyo yung pag ano. Ayan, dito yan nakalagay mga boss. Ayan. Naglagay lang ako na dito ng ano, ng Y reducer papuntang ano, ah, ano to mga boss, didos. Tatakbo yan dun mga boss papunta sa ano, ayun nga, yung inabang namin dun yung nagbuhos papunta dun sa taas. Ano yan mga boss, diretso hanggang dun sa may bubong. Ayan. O, yung pinakang uh, bowl, ito yung pinakang abang niya. Tapos dito tumakbo yung ano, yung pinakang singawan niya, yung papunta dun sa ano, sa taas. Dito. Tapos naglagay lang ako dito ng ano, ng ng Y na ano, na pinakang connector niya. Tapos naka-connect siya dito sa ano, ito yung mag, pinakang magiging ano nito mga boss, um, clean out niya. Yung pinakang kung sakaling magbara dito susundutin mga boss. Bali ganyan yung itsura niya mga boss. Oh. Ito yung ano, yung sa singawan papunta sa taas. Tapos yung pinakang clean out niya dito sa gilid. Tapos ito na yung may pinakang bowl niya. Ayan. Napaka ano mga boss, napaka-importante itong ano, nung pinakang clean out niya. Kaya wag niyong kakalimutan yan kung sakaling mag ano, magli-layout kayo ng ganito. Tapos yung pinakang ano rin, singawan niya, mas importante din yan para ano, kung sakaling mag-flush kayo is ano, ah, dire-diretso yung daloy ng tubig papunta doon. Tapos ano to mga boss, ah, hindi ko pala sinama dito. Yung iba kasi mga boss, pag nag ano, nag ah, nag-i-install ng ganito is ano, ah, naglalagay lang sila ng reducer. Parang katulad nito, ayan. Dito na rin nila kino-connect yung pinakang sa floor drain. Diretso na rin doon sa septic tank. Ang ginagawa ko kasi mga boss is ano, ah, hindi ko sinasama doon sa pinakang ano, ah, sa pinakang main papunta dito sa bowl, hini sineseparate ko siya. Bali nakaseparate yan mga boss.
Etong tatakbo sa floor drain niya is ano, uh, dire- direct na dun sa pinakang ano niya, uh, pinakang kanal. Sineparate ko yan. Tapos nandito yung ano, tumakbo dito yung ano, yung sa pinakang floor drain natin, dito tumakbo. Ano yan mga boss, may P-trap dito. Ito rin yung wag na wag nyong kakalimutan mga boss na maglagay ng P-trap sa ano, sa pinakang floor drain kasi ano mga boss yan eh. Kapag di nyo nilagyan ng ano, ng P-trap, sisingaw yung ano, yung amoy ng kanal, papasok yan sa bahay nyo. Kaya mas maganda kapag may P-trap, hindi babalik yung amoy ng kanal papunta dito kasi nga ano, may P-trap dito. Tapos magkakaroon din dito ng ano mga boss, ng floor drain dito. Bali ano kasi yan mga boss is, naka-drop, naka-drop yung pinakang ano, dito kasi yung pinakang ano mga boss, uh, shower, uh, shower area dito, naka-drop yan ng ano, ng ng four centimeter mga boss, itong shower area. Kaya dalawa yung nilagay ko na ano, uh, na floor drain. Bali kabilaan, isa dito, tapos isa dito. Tapos yung ano, uh, kinonek ko na lang din dito yung ano, yung tatakbo dito sa may pinakang ano niya, lavatory. Ayan, nakakonek yan dyan. Ayan, ganyan yung layout niya. Bali, pagpapatuloy ko na lang to bukas mga boss, pero nakaano na yan. I-ano lang yan mga boss, uh, lalagyan na lang ng ano, didikitan na lang. Pero okay na yan. Ayun, tapos tatakbo pala yan dito mga boss. Ayan. Papunta rin yan dun sa ano, sa may ano, sa may kanal. Ayun, tapos nakapag ano na rin pala mga boss na ayun, na asintadahan na rin to kabilaan. Ayan, bukas na lang rin siguro yan ipapatuloy. Ayan, okay na rin yan. Ayan, eto na pala yung ano mga boss, yung hitsura sa labas mga boss. Ayan. Ito na yung pinakang ano, harap niya. Ayan. Nakapaglagay na rin pala si Boss Sherwin ng ano doon, ng skim coat doon sa taas tsaka dito sa may pinakang front na skim coat na yan. Yun, nakita tayo dito sa taas mga boss, medyo madilim na. Late na kasi ako nag-update kasi nga ano, umulan. Ayan. Ayan, ayun pala, nakapagpahid na rin dito si Boss Sherwin. Ayan, medyo madilim nga lang ng skim coat. Ayun. Ayan mga boss ha, share ko na lang rin sa inyo. Ayan mga boss, kung nakikita nyo yung pinakang may ano yan, may masilya. Ano yan mga boss ha, epoxy. Ano pala, minasilyahan namin yung ano, yung mga nag-crack ng ano, na epoxy bago namin pahira ng ano, ng skim coat. Kasi ano mga boss yun, ah, kapag hindi mo siya minasilyahan ng epoxy muna bago nyo nilagyan ng skim coat, ano yan mga boss, magka-crack, magka-crack pa rin yan. Kapag nag, ano, nag-skim coat na kayo kahit nakapintura na, magka-crack yan.
Uh, yung ganito yun mga boss, kung nakikita nyo, ayan, yung crack na to. Ito mga boss, kapag kunyari nagpalitada kayo tapos may mga ganito, huwag kayong matakot mga boss, ito is uh, normal lang. Lalo na kapag nagpalitada ka ng mainit yung panahon. Kasi bigla kahit ano yan, kahit may Sahara, kasi pag nagpapalita, nagpapalitada kami is may Sahara. Kahit lagyan mo ng Sahara yan, tapos sobrang init yung panahon, kahit uh, diligan mo yan oras-oras, talagang ano, uh, may magka-crack at magka-crack pa rin. Pero huwag kayong matakot mga boss, is, ayun na yan, uh, normal yung mga ganitong ano, uh, crack. Pero ang ano nito mga boss, kapag may ganyang crack, ano mga boss, uh, masilyahan nyo ng ano, na epoxy bago kayo magpahid ng skim coat. Kasi nga ano to mga boss, uh, kapag hindi nyo minasilya ng epoxy, ano yan, babalik at babalik pa rin yung crack niyan. Pero kapag binasilyan yung epoxy na yan, ano na yan, hindi na siya magka-crack kasi matatabunan na yung pinakang ano niya, pinakang butas niya. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun, uh, medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag, ano, nakapag-update. Uh, Ayun kasi nga nagmahal na araw tapos hindi pa rin ako nakapag-video nung nakaraan. Ngayon na lang ulit ako nakapag-video. Ayun. Ayun mga boss, ah, medyo ano na pala ha, medyo malapit-lapit na rin tong matapos yung ginagawa namin ditong bahay. Ayun, ah, muli nagpapasalamat ako ng sobra sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayun, sana wag kayong magsawang suportahan yung munti nating channel. Ayun mga boss, bali ano, putulin ko na ulit dito. Ha, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong video. Ayun, muli maraming maraming salamat. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.